Dito tayo sa likod ng bahay ni Uncle Sancho. Nalinisan ng Uncle. Ano? Doon hanggang doon sa likod. Doon maraming basura dito. Time check, four fifty. Doon. Linisan niya. Yan, Uncle, oh. Nalinisan na. Ninang dumi-dumi dyan. Daming mga kahoy tsaka kwan. Bulong ng mangga. Ito naman sa harap. Harap ng bahay. Linis. Ito yung mga basura. Kala. Doon. Ang doon. Malinis na. Kanina, ang daming kahoy dyan. Dito naman sa harap ng gate. Papasok pa lang, ang ganda na. Shout out from Papa Lolo's Farm Vlog. Shout out. Oh. Napagod. two by two. <laughs> Yan, Uncle, oh. Yun. two by two mamaya to, Uncle, ah. <laughs> Yan sa likod ni Uncle Sancho. Ito na lang tapusin namin, Uncle, oh. Diyan. Doon. Harap ni Uncle Sancho.